Yan, good afternoon guys. Ayan. Sana po yung isang unit natin. Ayan. Deliver ko na po sa ating customer. Ayan. Makikita po yung sasakyan niya na mabibigla siya. Ayan. Tapos na rin po yung isang unit natin. Ayan. Yung CRV. Yan. Honda CRV po. Yan. Sa lahat po na mga panood dito, ayan, location ko po, Concepcion, Tarlac. Ayan. Bagong ano po yan, wash over po. Ano rin po to, change color. Yan. Dati po siyang gray. Ngayon, pinapintura po ng puti. Yan. Disenteng-disente po siya. Ayan, yung kulay niya. Yan. Yan, maraming maraming salamat guys sa inyong pagtitiwala. Thank you, thank you. And God bless you all. Thank you very much.